For this video nga pala ay hinuhuli nila ang baboy at pinapasok sa kulungan. So tara, samahan nyo kami. Dito na nga pala tayo. Ayan. Gusto ka dyan.
Baboy!
Yan nga si Gold.
Baboy!
Doon.
Baboy!
O, dyan. So kaingay. Ayan na nga sila.
Doon kayo sa kabila.
Dito, Gold!
Harangan nyo doon.
So, ayan na.
Doon, kuya, sa kabila, kuya. Doon, oh.
So, ayan. Tumatakas. Ayan yung huli. Oh, ayan. Nakawala. Good, pasok! So, ayan na nga po yung baboy. O, diba? Ayan na yung baboy. Yan. Kailangan natin mag-imbestiga.
Sana?
So, ayan na yung baboy.
Lagyan mo ng lupa, paa mo.
Ayan yung baboy. <laughs> So, dyan po yung baboy. Ayan po yung baboy. Ayan po. Hirap hulihin. Ang baboy, oh. Hirap nila hulihin ang baboy. Sila na nga yung kuya ko. Nahuli nila. Lagi. Sila na yung baboy doon. Siyempre, takot tayo. So, ayan na. Yan yung kapatid ko, nagkatulong din. Si Ka-Goldie. Ano ka na nga, Gold?
Kapatid.
Oh.
Kapatid.
Ano ka nga, vlogger?
Kapatid.
So, ayan na nga yung baboy. O, diba? Nakatakas eh. Grabe na. Ang lolo ko ng panghuli sa baboy. Ayan.
Ayan yung baboy. Grabe. Grabe na ka. Umiiyak. Ayan na, bubuhatin na. Ayan na, bubuhatin na nila.
Doon, pasok na dalawa.
Kawawa. Kawawa, umiiyak na siya.
Wow. Mabaho pa man. Okay.
Ano nga sila?
Ayan o, maghugas.
Di ba? Baboy.
Takpatin, tali itong papa.
Nakulong na nga yung isa. Hindi na sila. Diba? Rose, bye-bye.